Hello mga kalalabs. Tutur ko kayo sa bahay namin, sa bahay ng nanay ko. Ito, napakainit. Dito ako ngayon sa garden. So, ayan, dito lang. Pakita ko sa inyo itsura ng bahay ng mother ko. Ayan, syempre may halaman, maraming halaman. Oh. Ayan, ang bahay ng namin. Na regalo sa amin ni tatay. Syempre, deserve namin yon. Deserve ng nanay ko yon dahil siya ang nag-alaga. Ayan, maraming halaman. Kita nyo naman, di ba, kung gaano kaganda yung bahay. Oo, yan ang terrace sa baba. Mga halaman. At ayan, yung aircon na yan, wala na, sira na yan. Kaya nagpalit ng aircon. Pa ito ang dirty kitchen namin. Pasok tayo sa loob. Ano naman yung ano, yung ilaw ni nanay, oh, di ba? Kabog. Ganun kaganda. Oh, tingnan naman. Simpleng-simple lang yan. Ilaw pa lang. Titingnan yung bill namin ng kuryente. Oh, bill namin. Tatlo aircon. 8,300. Siyempre, may bar. Hindi mawawala yung bar na yan. Yung mga alak na display-display. O, yung gusto ng alak dyan, magbigay kayo sa amin, pan-display. Wala nang iinom. Ayan ang aming, eto, lagayan ng grocery. Tingnan natin kung may laman. Walang laman. Oo, yan ang laman. Oh, may mga insure pa si tatay. Ito, Tim Hortons, uwi ni Kuya Francis sa amin. Oh, yan ang laman ng ano namin, grocery. Oh, syempre, dito tayo. Si Jimmy. Jimmy yan. Oh, dito tayo sa sala. Chandelier. Oh, yan ang sala na. Dito nanonood si tatay ng TV. Diyan. Yung unan niya, nandiyan pa rin. At syempre, may family picture kami. Ayan, di ba? New Year yan. Oh, si tatay. Syempre, kapatid ko. Yan ang aming bahay na regalo sa amin ni tatay. Ni tatay kay nanay. Di ba? Ganda niyan. Kaya malaking pasalamat namin kay tatay kasi hindi kami, yung poon ni nanay, oh. Hindi kami iniwan na wala kaming bahay. At syempre, tingnan mo naman, kinabog. Oh, ganda ng aircon ng mother ko. Bago kama. Saan ka pa?
Oh, ito ang kwarto ni nanay tsaka ni tatay. Siyempre, nagpa-print ng picture ni tatay. Ayun. Yan, ganda. Diba? Tatlo kwarto na to. Pero gagawin naming apat na kwarto. Siyempre, yung taas. Yan, yun yung taas namin. Kaya tayo sa taas. May ref pa rin dito. Kaso hindi nagagamit. Kasi nga, may ref na sa baba. Siyempre, paglabas mo dito, tatanaw tayo ng bintana o ng magandang simoy ng hangin. Ito, kwarto ng kapatid ko. Kwarto ng kapatid ko, oh. Ayan, sarap buhay niyan. Oh, tingnan mo ang kwarto ng kapatid ko. Ang ganda, di ba? At syempre, may kusina, ay CR tayo sa taas. Baba, taas yan. Simpleng-simpleng kwarto. Oh. Simple lang ang kwarto ko. Yan lang aking simpleng kwarto. Kasi nga tatlo kami dito. Ito naman ang kwarto ng iwa ko. Ang busy. Makalat kasi nag-school siya. O, ayan, diba? Maganda yung kwarto niyan. Malaki din. Tatlo kwarto dito sa taas. Siyempre, may terrace sa taas kung saan ako lagi nakatambay. O, ayan. Dito tayo sa terrace. Mas malaki yung terrace sa taas. Kasing laki din ng nasa baba. Diba? Oh. Kaya naman. Ayan ang aming bahay na pinapahalagahan namin dahil iniwan sa amin to ni tatay. Ito na ako sa baba. Yun lang, tinur ko kayo sa bahay namin. Simpleng bahay lang, pero punong-puno ng pagmamahal.